Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. I think viral na to eh, kasi this is about Rodrigo Duterte. Alam niyo naman, maraming bumabatikos sa kanya ngayon. Pero ako kasi yung taong hindi naniniwala sa mga sabi-sabi. For me, to see is to believe talaga. Pero dito sa video na to, nakita ko nga kung ano yung sinasabi about Rodrigo Duterte. So panoorin po natin.
Digong. Kaya naman, noong 2016, marami siyang napaniwala na isa siyang matino at malinis na leader. Kunwari ay simple at payak ang kanyang pamumuhay sa kanyang simpleng bahay sa Barangay Matina sa Davao. Yun ang
Yes, mayroon nga akong vlog about dito, yung kinakain daw nila sa Malacanang, mga lutong bahay, mga gulay, at kung ano-ano pa. Hindi daw katulad ng bagong presidente ngayon na bongga daw magpakain. So, yun nga yung sinasabi.
Nakikita ng mga tao. Ang hindi nila alam, nasa likod lang pala ng kanyang bahay ang isang malaking golf course sa Davao City, Matina Golf Club. At dito siya sinusundo ng kanyang chopper, nakapangalan kay Apollo Quiboloy na wanted sa Amerika dahil
Yan. So, this is true na talagang may mga pamana or may mga ari-arian si Quiboloy na hawak ditong si Duterte. Kaya nga yung balita ngayon na hindi natin alam kung totoo, pero inamin naman ni Duterte na alam niya kung saan nagtatago si Quiboloy. Para sa akin, di ba may mga kaso yung mga ganyan? Yung sila yung nagtatago dito sa isang pugante. Bakit hindi nila magawa ng kaso? Kasi sanay na si Duterte sa lahat at maraming kaso. Iba talaga kasi pag mayaman, merong koneksyon, may kapangyarihan, kilala. Subukan niyong mangyari yan sa mga mahihirap, sa mga walang pera, sa mga dukha. Simpleng kaso lang, kulong agad. Pero tingnan mo sila, tingnan mo si Quiboloy ngayon, nagtatago. No, ang dami niya ng kaso pero hindi pa rin siya mahuli-huli. Kasi paano ba naman huhulihin? Nandun siya sa mismong teritoryo niya. So yung sinasabi ni Duterte na alam niya kung saan nakatago itong si Quiboloy, for me, para sa akin ha, sa tingin ko tinatago talaga nila si Quiboloy. At saka alam niyo po, kung walang anay dyan sa ating pamahalaan, nahuhuli na yan si Quiboloy eh. Maraming anay dyan na sumisira sa pamahalaan. Kilala naman natin sila. So sila talaga ang pumoprotekta dito kay Quiboloy. Pero andyan na yan eh. Iba talaga pag may kapangyarihan. Pero lagi nating tatandaan, justice always prevail.
Sa mga kasong sex trafficking by force, fraud and coercion, and sex trafficking of children, matapos magoyo ang 16.6 million Pilipino at mahalal bilang Pangulo, ay naging isang high-end commercial residential center ang 22 hektaryang golf course sa tabi ng kanyang bahay.
Si totoo nga naman kasi kung isa kang ano man tawag doon, politician, totoo naman yan. Yung lugar mo naman talaga ang uunahin mo, maliban sa ibang lugar. Totoo yan, nangyayari yan kahit saan. That's normal. Pero i-improve mo lang ang isang place para lang sa sarili mong kapakanan, parang hindi naman yun maganda. Sana bigyan mo rin yung mga ibang lugar.
At tinawag itong Davao Global Township. At sino ba ang nasa likod ng Davao Global Township? Ito ay walang iba kundi ang kanyang businessman crony na si Fred Yuson. Katabi naman nito ang isa pang residential complex na The Madina Enclaves na pag-aari naman ng isa pang Duterte crony na si Glenn Escandor. Si Escandor ay business partner ni Paolo Duterte sa smuggling ng mga mamahaling
So tingnan nyo, sinasabi nila na smuggler si Duterte, itong batang Duterte. Eh, alam nyo palang smuggler eh. Eh, di ba may mga kaso yung mga ganyan? Ba't hindi nyo kasuhan? Bakit hindi mahuli? Kasi hawak nila ang kapulisan ng Davao. Di ba hawak ng Pangulo kung ano ang dapat gawin? Palitan lahat ng mga pulis dyan sa Davao. Ayusin. Di ba? Parang narinig ko nga na parang nirelieve yung mga pulis dyan. Dapat ganun ang gawin. Palitan lahat yung walang koneksyon. Tapos kung may mga gagawin kayong raid or paghuli, katulad nung nangyari dito nung hinuli, nung pinuntahan si Quiboloy, malamang may nagchuchu dyan. Kasi may mga bata alas 4 ng umaga, nakaredy silang lahat. May nagsabi na dyan kung anong mangyayari at kung anong gagawin. Tapos sasabihin nila na excessive force. May nagkaroon ba ng gulo? Konti lang naman, di ba? Excessive officer, oo. Pero walang masyadong gulo nangyaring panahon na yon.
sasakyan, ukay-ukay, bigas, sukal at pati droga. Ganyan magtrabaho si Digong. Kunwari, simple.
So, kung ano yung napanood natin, totoo naman lahat yan. Kasi yan, nabalita nga. Ano to, gawa-gawa lang, paninira lang sa Duterte? Maraming nangyari nung panahon ni Duterte na mas matindi pa sa nangyari nung martial law. Kasi sa atin, nakatanim lang yung nangyari nung martial law kasi nasa aklat na yun, eh, pinag-aaralan ng mga bata. Subukan yung ilagay din itong nangyari nung panahon ni Duterte. Pagkumparahin natin, sino ang mas maraming napatay, sino ang mas maraming nagamit, kanino mas maraming may nangyari. So, sana magising ang mga tao na hindi lahat ay pagkakamali ng panahon ng Marcos dahil sa martial law. Marami ring nagawang mabuti ang martial law, sa tingin ko ha. Siyempre, wala lang tayo dun sa side ng mga may nangyari, pero mas maraming nangyaring mabuti nung panahon ni Marcos Sr. Adios.